Lord, I know you're going to help me today. Panginoon, maraming salamat sa mga bagong dadating sa araw na ito. Mga pagkakataon na nawala sa akin dati, alam kong ibibigay mo na naman sa akin ang mga nawalang chances na dapat kinuha ko at dapat ginamit ko. Alam ko, Lord, na ikaw ang God of second chances. Ikaw ang Diyos na laging nagbibigay ng pangalawang pagkakataon. Dahil nakikita mo ang aming mga puso. Alam namin na alam mong nagsasabi kami ng totoo. Alam namin na kaya mong i-check ang aming mga puso na kung ano ang laman nito. Panginoon, maraming salamat sa lahat ng ginagawa mo para sa akin. Maraming salamat sa lahat ng biyaya na bigay mo sa akin. Maraming salamat dahil alam kong tutulungan mo na naman ako. Alam kong hinding-hindi ako mabibigo sa aking mga prayers today, Lord. Alam kong aayusin mo na ang aking buhay ngayon. Alam kong darating na ang mga solusyon sa aking mga problema ngayon. At alam kong kapag sa'yo nanggaling ang solusyon, hindi na ito manganganak pa o madaragdagan pa ng mga problema ulit. Panginoon, ilagay mo ulit ang mga tamang bagay sa aking buhay, mga tamang opportunity na kailangan ko ngayon. Alam kong mapapalitan ng magaan ang mga araw ang darating sa akin. Sa iyo po ako, Lord, kukuha ng lakas, kukuha ng talino or wisdom para maging tama ang aking paraan, para maharap ang aking mga problema, para gumaan ang aking araw, Lord. Salamat, Lord, dahil alam kong naririnig mo ang lahat ng aking dasal. Alam ko din na wala akong nasasayang na panalangin at lahat ito ay naririnig mo. Alam kong ang lahat ng ito'y mararamdaman ko na sa mga susunod na araw, Lord. It will always be your way, Lord. Pamamaraan mo at hindi yung sa akin. Kung ikaw ang gagawa through me at hindi yung sarili kong lakas, aasa ako sa iyo, magfo-focus sa iyo. Hindi lang sa mga problemado kong panahon. Kasama na ang mga araw na blessed na blessed ako. Sa araw na wala ang aking mga problema. Sa araw na gagaan na ang lahat. Ikaw na din ang bahala sa aking pamilya. Ikaw na po ang magbigay ng mga bagay na kailangan nila sa araw-araw. Ikaw na po ang bahalang gawing safe ang kanilang araw-araw. Ilayo niyo din po sila sa mga masasamang pangyayari at masasamang mga tao. Salamat, Lord, sa iyong presensya sa aking buhay. Alam ko, Lord, na hinding-hindi mo ako pababayaan. At alam kong tuloy-tuloy mo akong tutulungan, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Sabi nga sa Psalm 121:2, "My help comes from the Lord who made heaven and earth."